Isa sa pinakamalaking problema sa gym talaga is yung kakulangan ng space. Kaya ito yung ginagawa natin ng paraan. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So kagaya nung narinig nyo, isa talaga sa pinaka-problema ng mga gym ngayon is yung kakulangan ng space. Kasi alam naman natin yon na ang mga paupahan, kung naupa tayo, mas malaki yung inuupahan natin, mas mahal yung upa. So dito sa Gym Depot kasi, kung mapapansin nyo, ang specialty talaga natin dito is yung mga equipment na mga multifunctional. Mula dun sa RP Super Rack, RP Smith Machine. Yung dalawa na yon, pakita natin sa video, pag pinagtabi mo kasi yon, yung RP Super Rack, may lat pull down, may squat rack, may kalahati ng crossover. Makita nyo sa video, yung RP Smith Machine, may rowing, may Smith Machine, may kalahati ng crossover. Pag pinagdikit mo siya, nagiging full crossover siya. So ngayon, parang katumbas niya is limang equipment. So, may lat pull down, may squat rack, may crossover, may Smith Machine, at saka rowing. Para ka rin bumili ng individually nun kasi pwedeng sabay-sabay kasi yon. Pwedeng sabay-sabay na nagla-lat pull down, squat rack, crossover, Smith Machine, tsaka rowing. So, marami pa tayong mga equipment na ginawang mga multifunctional din. Pero ito ipapakita natin sa inyo, ito yung ginawa natin para sa Gym Republic Lipa City. Ito talaga, itong equipment na to, i-crossover yung likod. Adjustable crossover yung likod. Pero dito sa unahan, dalawa siyang shoulder machine. So itong shoulder machine na to, papakita natin. So pag ako kasi usually na nagso-shoulder exercise, ginagawa ko yung pre-exhaustion technique. So yung pre-exhaustion technique, yun yung mga exercises na gagamitin mo muna yung muscle part mo na mga malalaki. Kagaya nito, sa shoulder, pagka nagso-shoulder ako, inuuna ko muna yung flies. Bakit? Kasi pag inuuna ko yung flies, unang tinatamaan yung shoulder. Tapos, yung tricep ko kasi hindi pa nagagamit. Unlike kunyari yung press, pag nag-press ka kasi, pag inuna mo yung press, parehong tricep at saka yung shoulder mo gumagana. Ang problema ngayon nito, dahil mas maliit na muscle yung tricep, mas unang nag-give up, napapagod. So yung shoulder mo, bitin pa. Pero gusto pa na shoulder mo ng workout, pero yung tricep mo nangangayaw na. So, yung ginagawa ko kasi, yung natutunan ko yung pre-exhaustion technique, nagso-shoulder flies muna. Kasi yung shoulder flies, hindi gumagamit to ng ano, hindi to gumagamit ng tricep. Puro shoulder siya. So ito, ang maganda dito sa machine nito, kung lalo na kung ganun ang ginagawa mo na program, yung pre-exhaustion technique, pwedeng unahin mo muna yung shoulder flies mo.
Tapos, right after mo mag-shoulder, pwede kang magrekta ng shoulder press. Tataas mo lang yung upuan para sumakto yung range of motion mo. So dito, after mo mag-flies, pwede kang diretso ng shoulder press. Isolate, isolateral to. So ang maganda kasi dito sa machine na to, i-occupy lang niya kasi yung space na para sa hammer isolateral shoulder press. Pero dito sa bago nating design, nilagyan na natin ng shoulder flies o lateral flies. So hindi ka na lilipat pa, di ba? At hindi rin kakain ng space to kasi basically, yung kinain na space nito, itong shoulder flies, kung bibili ka ng hiwalay na lateral flies, ganito rin yung kakainin niyang space. Ito mismo na nakikita mo. So ito maganda, 2-in-1 na siya. So meron ka ng lateral raise, meron ka pang hammer shoulder press, isolateral. Pero ito kasing design na ginawa natin, makikita nyo, magkadikit silang dalawa. Kasi ang ano naman natin sa Gym Republic, ang concept natin sa Gym Republic kasi, doble-doble yung mga equipment. So baka may matutunan ka rin doon kasi ang kagandahan kasi doon sa doble-doble yung equipment, hindi napila yung mga tao. So, let's say, pagdating mo ng alas 4, alas 5, alas 6, ang daming tao. So, hindi lang naman ikaw yung nagsho-shoulder exercise. Ang maganda niya, meron ka ng machine dito, meron ka pang machine dito. So, kahit pa dalawa kayo, tatlo kayo magtotropa, pwede tagigisan na kayo dito. Pero ang kagandahan pa nito, ito, hindi pa lang natin na ilalagay yung yung mga plates. Pero ito, sa likod, adjustable na crossover din to. So dito sa kabila, crossover. Kung titignan mo to, kung titignan mo tong space na kinain niya, medyo malaki. Medyo malaki. Pero pag inanalyze mo to, parang ang katumbas nito, parang malaki lang ng konti dun sa typical na crossover. So ang maganda nito, although makita mo malaki yung space na kinain nitong ano na to, tong machine na to, pero apat na tao yung pwedeng sabay-sabay na gumamit. Pwedeng may isa, may isa, may isa, may isa. Lalo na yung crossover kasi ang suggestion ko talaga sa mga kliyente ko at maski yung may mga existing na mga gym, maganda talaga meron kayong mahigit sa isang crossover. Bakit? Kasi pag napupuno kasi yung pag napupuno yung mga maraming tao at napupuno yung gym mo, nag-aagawan sila sa mga gamit. Sa crossover kasi, napakadaming exercise ka magagawa dyan. Mula calves hanggang shoulder, magagawa mo yung exercise na yan. Pero, let's say, may isang kliyente na gumagamit ng tricep extension doon sa isang side. Tapos sa kabilang side ng crossover, nagbabicep naman. Ang problema doon, yung gusto mag full crossover, hindi makagamit. So ang suggestion ko talaga, mahigit sa isa na crossover dapat na meron ka. Actually, sa mga Gym Republic, 10, 8 hanggang 10 ang bawat Gym Republic namin na Meron kaming mga crossover. Tapos ito, na nakikita nyo to na isang buo, ito kasi, pwede rin natin itong i-order ng hiwalay. Kung ang ibig ko sabihin, instead na nakabuo ng ganito, pwedeng isolated lang na machine lang na shoulder flies at saka lateral flies na ganito. So ngayon, ano pala, hindi ko nababanggit sa mga videos ko, baka magtaas na naman tayo ng presyo kasi last April, so nagkaroon ng mandatory uli na mga salary increase. So ngayon, ang nangyari, tumataas yung cost of production natin. So, samantalahin nyo na, habang hindi pa kami nagtataas ng presyo, maka-order na kayo ng mga individual na order nyo or mga packages nyo, ma-order nyo na. Tapos, shoutout pala kay Ma'am Ruby ng Capiz sa Iloilo. Capas, sorry. Capas. Capiz nga sa Iloilo. So shoutout kila Ma'am Ruby. So magde-deliver tayo ngayon, pipick upin na yung gamit nyo. Plus, yung kay Sir Ace naman sa Baguio, kasabay niya na maidi-deliver. So lately, sa sobrang dami kasi ng mga deliveries natin, di tayo nakakapag-proof of completion. So basically, samantalahin nyo na na hindi pa kami nagtataas ng presyo. It's either pwede kayo mag-down payment na para kung sakasakaling hindi pa kayo ready, ma-hold natin yung old price. Plus, ito yung marerecommend ko doon sa mga upcoming na mga magtatayo ng gym. Ito yung isasuggest ko sa inyo talaga ng mga klase ng equipment kasi kahit pa na malaki yung space mo, kagaya ko sa gym, mga Gym Republic, puro 1,000 square meters yung mga warehouse na natin doon. Pero maniwala at ka sa hindi, ganun na kalaki yung mga gym ko, pero mga gamit ko puro multifunctional pa rin kasi sinusulit natin yung space dahil alam natin, darating yung oras na magdadatingan yung mga tao sabay-sabay, iniiwasan natin na pipila yung mga tao. So, malaki man yung space mo, mas maganda pa rin itong mga ganitong equipment kasi hindi siya kakain ng space. Kumbaga, yung kakaining space ng lateral bench at hiwalay na hammer shoulder press, kung dalawa sila, at least isang space na lang ang kakainin. Yung isang space na natipid mo, pwede na naman yun ng panibagong equipment, di ba? So again, highly recommended ko talaga itong gamit na to kasi multifunctional, maliit lang yung kakainin na space at malaki ang matitipid mo. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.